Pamisa ni Father bago ihatid sa huling hantungan ang kapatid ko.
Kahoy. Kahoy.
Magandang umaga, Timel. Magandang umaga po sa ating lahat. Kami po ay nakikiramay sa pamilya ni Sister Nasi. At uh, baka pwede pong masabihin nyo. Uh,
Mari, Mari, huwag mo na
Ang ating banal na misa ay pangungunahan si Father Eric Menendez. Magsalita po.
Kapayapaan kailanman ang igawad ng Maykapal sa yumaong ating mahal, siya nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
Amen.
Mga kapatid, tayo ay nagtitipon upang mag-alay ng panalangin at lalong-lalo na po ang pagdiriwang ng banal na misa para sa ating yumaong kapatid na si Nasi. Okay? At uh, manawagan tayo kay Jesucristo upang ang ating kapatid na yumao ay pagkalooban niya ng awa at kalinga. Panginoong Jesucristo, sa paghahain mo ng iyong ang buhay para sa lahat, ipinamalas mo ang pagmamalasakit at paglingap. Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon,
Kaawaan mo kami.
Panginoong Jesucristo, sa iyong pagkahimlay sa kamatayan, nakiisa ka sa aming abang kalagayan. Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoong Jesucristo, sa iyong muling pagkabuhay, pinatatag mo ang aming pananampalataya sa walang hanggang buhay sa kabila. Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon,
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kaawaan nawa ng Panginoong Jesucristo ang ating kapatid na yumao, patawarin ang kanyang mga kasalanan at patnubayan siya sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay maawain at mapagpatawad kailanman. Kami ay lumuluhod para kay Nasi na iyong tinawag upang iyong makapiling pakundangan sa kanyang pag-asa at pananampalataya, maihatid nawa siya sa kanyang talagang bayan at magkamit ng ligayang pangmagpakailanman sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Magsiupo po ang harap.
<clears throat>
Pagbasa mula sa aklat ni Job. Ang sagot ni Job, sana ang sinabi ko'y maikalat maisulat, at ito ay magawang isang buong aklat. At sa bato'y maiukit itong mga salita ko, upang, upang sa habang panahoy mabasa ng mga tao. Alam kong di natutulog ang aking tagapagligtas, sa akin magtatanggol pagdating noong wakas. Pagkatapos maluray itong aking buong balat, ang Diyos ko'y mamamalas kahit laman ay maagnas. Siya'y aking mamasdan at mukhang makikita ng sariling mga mata, di ng sinumang iba. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ang ating pong itinugon, Panginoong aking mahal, panalangin ko'y pakinggan.
Panginoong aking mahal, panalangin ko'y pakinggan.
Panginoong aking mahal, panalangin ko'y pakinggan.
Dinggin mo, O Poon, ang aking dalangin, sapagkat matuwid, kaya ako'y dinggin. Itong iyong lingkod, huwag mo nang subukin, batid mo nang lahat kami ay salarin.
Panginoong aking mahal, panalangin ko'y pakinggan.
Araw na lumipas, aking nagunita at naalaala ang iyong ginawa. Sa aking isipay, gumuhit na bigla. Ako'y dumalangin, nataas ang kamay, parang tuyong lupa ang diwa kong uhaw.
Panginoong aking mahal, panalangin ko'y
Nawala ng lahat ang aking pag-asa, kaya naman poon ako'y dinggin mo na. Ako ay umasa sa iyong mga tiwala, at kung umaga'y paggugunita, yaong pag-ibig mo na lubhang dakila.
Panginoong aking mahal, panalangin ko'y pakinggan.
Ikaw, aking Diyos, ako ay turuan ng aking masunod ang iyong kalooban.
Parang hindi yata parang.
Ang espiritu mo'y maging aking tanglaw sa aking paglakad sa ligtas na daan.
Panginoong aking mahal, panalangin ko'y pakinggan.
Mabubuhay kailanman ang igawad ng Maykapal sa hinirang ng manunubos ng tanan. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, huwag kayong mabalisa, manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko sana sana sa inyo, at paruroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan.
At kapag naroon na ako at naipaghanda na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama kayo sa kinaroroonan ko. At alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko. Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano naming malalaman ang daan? Sumagot si Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Panginoon.
<clears throat>
Magsiupo po ang lahat.
Lahat po tayo mga Katoliko.
Lahat po.
Huwag lang masyadong ano. Kung sumagot man, medyo maluwalo lang. Tinatanong ko po ito kasi tayo mga Katoliko na naniniwala na ang tao ay hindi lang katawan, kundi siya ay may kaluluwa. Kaya nga tayo nag-aalay ng dasal, panalangin at lalong-lalo na ang banal na misa dahil may kaluluwa ang tao. Kasi kung walang kaluluwa ang tao, walang gamit ang misa, walang gamit ang pagdarasal. Tulad ng ibang mga tao na hindi naniniwala na ang tao ay may kaluluwa. Para sa kanila, ang buhay ng tao ay hanggang dito lang sa mundo. Kaya walang pakialam sa Diyos. No? Dahil para sa kanila, ang buhay ay dito lang sa mundo. Tayo mga Katoliko ay naniniwala na ang buhay natin sa mundo ay pansamantala. At ang mahalaga, ang ating kaluluwa. Bakit? Ang ating kaluluwa ang haharap sa Diyos sa kanyang paghuhukom, sa kanyang paglilitis. Kasi kung ang katawan natin, pag sinunog ka, magiging abo.
Abo ka.
Okay? Ang uh, pag inilibing, makakahalo ka sa,
Sa.
sinabi ko na kanina, kapatid. No? Baka lasing ka, siguro magpahinga ka lang muna.
Hindi. Alam.
Nakakaistorbo ka sa misa. Banal na misa ito po. Ano po? Okay? Okay? So, kailangan natin, no? Kailangan natin alagaan din ang ating kaluluwa. Kasi kung hindi, ay uh, tulad ng ating uh, Panginoon na ating narinig sa ating Ebanghelyo, pinaghahandaan tayo ng Panginoon. Alam niyo po, para sa isang tunay na mananampalataya, hindi dapat katakutan ang kamatayan. Bakit? Ang isang Katolikong Kristiyano ay palaging handa humarap sa paglilitis, paghuhukom ng Panginoon. Ano ang dapat nating katakutan? Ang dapat nating katakutan kung ang buhay natin ay walang Diyos.
Okay? Kung walang Diyos sa ating buhay, yun ang dapat nating katakutan. Okay? Hindi natin pinahalagahan ang ating pananampalataya, ang ating buhay. Pangalawa, nakakakatakutan natin ang buhay na hindi nagbubunga ng kabutihan. Okay? So yun ang dapat natin katakutan. Hindi pa ang kamatayan dahil lahat po tayo ay mamamatay. Pero para sa isang Kristiyano, ang kamatayan hindi ang katapusan. No? Ngayon, kung nabuhay tayo naniniwala, sumasampalataya sa Diyos at gumagawa ng kabutihan, ibig sabihin, mapapasapiling tayo sa Panginoon. Sana hindi ito ang huli nating pag-alala kay Nasi. Sa ating mga pagdarasal, palagi nating isama si Nasi sa ating mga pagdarasal para tuloy-tuloy ang kanyang paglalakbay sa kaharian ng Diyos at uh, makapiling ang Diyos. Lahat po tayo ay mamamatay. Okay? Ang hindi lang natin alam kailan, paano at saan tayo may mamatay. Sino ang asawa ni Nasi? Okay. Alam mo ba na mamamatay si Nasi? Hindi, di ba? Hindi. Walang nakakaalam po. Kaya napakahalaga ang paghahanda. Para in kaso mamatay man tayo, walang dapat ikabahala dahil handa tayo. Okay? Sana alagaan natin ang ating buhay, lalong-lalo na ang ating pananampalataya sa Diyos. Magsitayo po tayo at tuloy-tuloy tayo sa ating panalangin. Panalangin ng buong pananalig sa Diyos Amang makapangyarihan, binuhay niyang muli ang anak niyang si Kristo upang maging pagkabuhay ng lahat ng tao. Ang inyong itutugon, Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan. Noong binyagan ng aming kapatid na, na si Nasi, sa kaniya ay ipinunla ang binhi ng buhay na walang hanggan. Naway umani ito ng pagkabuhay sa piling ng mga banal sa kalangitan. Amang makapangyarihan,
Amang makapangyarihan,
ang lahat ng namatay na umaasang muling mabubuhay ay malugod nawang tanggapin ng Diyos sa piling niya sa kalangitan. Idalangin natin siya sa Poong Maykapal.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Ang lahat ng ating mga kapatid na naririto, ang mga nagdadalamhati at nalulumbay, at ang lahat ng sa kanila'y nakikiramay, ay may, magkasama-sama nawa sa langit na tahanan.
Manalangin tayo sa Panginoon.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Naway gantimpalaan ng Panginoon ang ating mga yumaong kapatid, kamag-anak at pinagkakautangan ng loob. Dalangin natin siya sa Poong Maykapal.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Ama naming mapagkalinga, ipagkaloob mo sa lahat ng nakikipagkaisa kay Kristo ang muling pagkabuhay sa piling mo, kasama ng iyong anak at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Amen.
Magsiupo ang lahat.
Puri-puri ka Diyos Amang lumikha sa sanlibutan, sa kagandahang loob narito ang aming inialay mula sa lupa at bunga ng aming kamay. Ang tinapay na ito para maging pagkain nagbibigay ng
Isip at gunita ko, lahat ng hawak ko,
Kapuri-puri ka Diyos Amang lumikha sa sanlibutan, sa kagandahang loob narito ang aming inialay mula sa katas ng ubas at bunga ng aming paggawa ang alak na ito para maging inumin, nagbibigay ng iyong Father, may iniquity and cleanse me from my sin.
Mula sa iyo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo.
Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo, ang lahat tatalikdan ko. Mga kapatid, manalangin kayo upang aking paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, sa iyong pag sa aming paghahain ngayon para kay Nasi, ay uh, iniluluhog namin kanya nawang makaharap sa paghuhukom ang iyong maawaing anak na siyang lilitis ng may habag. Pakundangan sa pananalig na matapat sa kanyang mapagmalasakit na pagliligtas bilang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
Sumasa inyo din.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat ikaw ay aming pasalamatan. Sa gabi ng kamatayan ay pag-asang sumisilay ang muli niyang pagkabuhay na aming kinabukasan. Loob namin lumalakas, ngayon aming natitiyak na kamatayan ay lilipas, di ito ang aming wakas. Sa sandali ng pagpanaw, ikaw ang aming hantungan. Kami ngayon namamatay, sa iyo'y bukas mabubuhay. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, Kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo.
Santo, Santo, Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng Hosana sa kaitaasan.
Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon.
Hosana.
Hosana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanan kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon at ibinigay sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, ibinigay niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco naming Santo Papa, ni Roberto naming Obispo at ng tanan kaparian. Alalahanin mo si Nasi na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Nung siya'y binyagan, siya'y nakiisa kay Kristo sa pagkabuhay. Ngayon siya'y pumanaw, naway makiisa ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asa sila muling mabubuhay. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, sama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng Sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso.
At iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo.
Sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po.
Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Ngunit Ay magkukumunyon sa katawan ni Kristo. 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 Katawan ni Kristo.